Hello guys! Magandang araw sa lahat. Ayan, pag-usapan po natin ang malaking problema ng ating mga anak, lalo na po yung mga elementary. Yan, mga anak natin, di ba, mga elementary, kasi ako may anak din ako ng babae. Nung elementary po talaga yan, hindi nawawala ng kuto. Grabe, kahit anong kahihinguto ko sa kanya, kalalagay ng mga uh, shampoo, pangalis kuto, hindi talaga siya nauubusan ng kuto. Sabi ko nga ay, uh, ano ka ba, mayroon ka bang uh, uh, balon ng kuto? <laughs> Ayan. Ngayon po dahil summer, yan ang malaking problema ng mga nanay sa kanilang mga anak. Kung bakit kinukuto, nagsashampoo naman, di ba? Sabi nga ng mga nanay, wala namang may kuto sa kanila, yung nanay walang kuto. Di ba? Kung bakit yung anak niyang babae, nagkakakuto. So ano po ba ang magandang gawin natin para kahit paano ay maibsan naman ang pangangati ng ulo ng ating anak? Makati po talaga ang kuto sa ulo. Kaya pag ang mga anak natin ay dalawang kamay talaga kung maghinguto yan dahil sa sobrang kati. Ayan, meron pa ako ibibigay na tips sa inyo. Hindi po tayo gagamit ng kahit na anong uring, uring, shampoo or mga gamot na ilalagay sa ulo ng ating anak. Ang kuto po kasi ay normal yan sa ating mga anak, lalo na yung mga elementary. Hindi po talaga yan maiiwasan. Wala pong pinipili ang kuto, mapamayaman ka man, mapapobre. Diba? Ito po ay isang malaking uh, patunay na uh, kahit anong estado ng buhay natin, ay kinukuto po talaga tayo. Dahil po sa dami na po, siguro kung milyon lang na ulo ang nahawakan ko simula no, in twenty uh, plus years na paghawak ko ng mga ulo, sari-saring klase ng tao, uh, ay na, doon ko po nakita na wala po sa estado kung bakit kinukuto tayo. Ano? Kahit po yan anak pa ng mayaman, may kuto pa rin po yan. Maniwala po kayo. <laughs> Di ba? Hindi lamang po porke anak mahirap at uh, bilad sa araw ay siya lang yung nagkukuto. No, no, no. Di ba? Dahil may na, minsan may nagugupitan din ako na talagang may kaya po sa buhay. Naku po, pagbukas ko pa lang ng, ng buhok niya, sangkaterba po ang lisa. Talaga naman. Diba? So, nagtalsikan ng kuto. Ayan po, ito po, simple lang itong paraan. Kung ang anak niyo po talaga ay napakadaming kuto at hindi matanggal kahit na nilagay niyo pa ng mga lice-alis ba yun? Ano ba yung mga ginagamit natin na sabi ay pampaalis ng kuto? Ito lang po ang gawin niyo. Ano po? Dalhin niyo po sa salon o sa parlor ang anak niyo. Lalo na po kung mahaba ang buhok niya, makapal. Makapal na makapal, makulot, mahaba. Ngayon po, ipashampoo niyo po sa salon at saka niyo po ipaplansya. Bakit po ipapaplansya natin? Yung po ang aking nare-recommend. Kasi po, ang kuto, Kung halimbawa ginamitan natin yan ng mga lice alis, ang matatanggal lang po yan yung mga inahin. O, di ba mga inahin? <laughs> May inahin pa lang po to, no? Yung mga inahin. Pero yung mga itlog niyan, yung mga lisa na nakakapit po sa hibla ng ating mga buhok, ay nandyan pa rin. So, pag napisa po yan, kuto na naman. Pero pag pinaplantsa nyo po yan, paplantsahin po yan ng maninipis ang buhok, maninipis na plancha. So, lahat ng kuto or mga lisa na nakakapit yan, mamamatay po. Mapiprito po yan. Yan. Pakinggan nyo po yung lagatik ng mga kuto pag pinaplantsa. <laughs> Para kayo nag, nagbubusa. Yan. Maririnig niyo po yung mga lagatik ng mga yan, kung yung kanyang lisa ay talagang malusog na malusog. Marinig niyo po yung uh, mga tunog niyan pag uh, yan ay tinat naluluto sa init. Dahil mainit po ang plancha, pero dahil, kahit mainit po ang plancha, hindi naman po mapapaso ang ulo ng anak nyo. Siyempre, buhok lang po talaga yung uh, paplantsahin. So, maluluto po kahit yung lisa niya. Pag na Pag naluto po yung lisa sa plancha, so wala na po kayong aalalahanin na mayroon pang mapipisa at mangingitlog siya ulit. Yan, o diba? So, ayan po ang ating tip sa mga nanay na problematic, <laughs> di ba? Problematic. Problemado sa mga anak na kahit ano pa nilagay ay hindi po talaga nauubos ang kanilang kakutuhan. Di ba? <laughs> O, di ba? Ang ganda ng ating topic. At uh, uh, hindi pa po yan masyadong magastos. Di ba? One time nyo lang po ipapagawa yan. I'm sure po na mauubos yan. Kasi kada, kada po hibla niyan, maninipis lang, maplantsahin siya. So, pag na, naplantsa po yung buhok, na nandun yung mga kuto or lisa, mamamatay na po yan lahat. O, di ba? Simple lang po yung tip natin na uh, ibinigay sa inyo. At i-try nyo. I-try nyo po kung tama po ako. Dahil tama po talaga ako. <laughs> Ayan. I-try nyo po para malaman nyo po kung totoo po yung binibigay ko sa inyong tip. Ayan. Okay guys, para po naman pagtulog nyo, katabi nyo yung anak nyo, di ba hindi na po kayo mahawaan pa ng kuto niya. Ayan, uh, sharing is caring. Ayan, thank you guys for watching. At sa susunod po ulit, mag-isip po ulit tayo ng tip sa ating mga kabuukan kung paano natin maalagaan ang buhok natin. Ayan, thank you so much for watching guys, followers, viewers. See you next time. Bye-bye!